Ayan guys. Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Ayan, ako lang ay may isi-share sa inyo. <laughs> Ito, paulit-ulit na guys ang aking video. Lagi ako na napuputol ang pag-vlog. At ito guys, isi-share ko sa inyo. Ito ay mga diskarte ng mga iba't ibang mga magnanakaw. Siyempre ako, ako nga po eto, may tindahan. At kung ano-ano ang na-discover ko. Sa siya nasa background ko. Ay! Ayan, marami akong nadidiscover at nalalaman na iba't ibang mga style nila ng pagnanakaw. Ayan, at eto nga huli, makalawa lang, ay isi-share ko sa inyo na ma- sana maging mapulutan ninyo ng aral na maging aware kayo. Ayan, eto guys ay tungkol sa isang matandang babae guys. Siya iika-ika na kung lumakad. Dati ko siyang kakilala sa mukha, as in, as in, uh, may suki. Suki ko siya. Ngayon, uh, bungad pa lang niya sa madaling salita o kwento. Fast forward na tayo. Ay siya po ay may dala ng plastic bag. At siya po ay nagsilid ng dalawang items at inilagay lang niya dun sa labas. At ipinatong niya dun sa, sa mga candy at laruan na nasa labas ko. At tapos bumili siya. Ayan, kinikwento niya ako. Ah, nagkikwento siya, masakit daw ang kanyang paa, et cetera, et cetera. Di ako naman sumasagot lang. Sabi ko, parang natatandaan ko, ito yung matandang nagsisilid ng, ba, ng mga item sa kanyang open na bag na yung basket, guys. Ayan, mag, maging, mag-ingat po kayo. Pagka may matanda o lalaki man o babae, bata man yun o matanda, at pag may nakita kayong bag na open, yung mga basket o basket or mga bayong, ay ganun po ang style ng matandang yon na nag, li, ano, lilituhin kayo, magsisilid na magsisilid siya nang kung nagustuhan niya o madampot niya. At yun nga po, uh, nagsilid po siya ng dalawang item na nagkakahalaga ng uh, almost ano, two sixty-five, ayan. Tapos ang sabi niya sa akin ay, yun daw ay pabili. Tinanong sa akin kasi sabi, nakita mo ba yung plastic dito na may nakasilid? Sabi niya, sabi sa akin, sabi, Nay, yun po ay sa akin. Kaya ako nga po ay nagtataka bakit ako'y, bakit nakasilid yung items na yun. Ay, kadi-display ko lang po kasi sa labas, kaayos ko lang ng, ng pwesto ko sa labas. At ako nga po ay solo dito. Pero akala niya kasi makakaisa siya sa akin. Pero tandang-tanda ko, yung, yung, yung dalawang items na yun ay sa akin. At talagang kakaayos ko lang doon sa labas ng items ko. Kaya pinaglaban ko sa akin, hindi naman ako nakipag-away at hindi ko siya inaway. Uh, siya ay sabi sa akin ay, yun daw ay pabili ng kanyang kapitbahay, mahigit daw isang daan. Sabi ko, Sa isip ko lang ay, hindi ko na siya sinagot na hindi lang ito isang daan, sabi ko. Pero sa, sa presyo na lang ay, siya ay mali kasi yun ay ang total ng dalawang items na yon ay two hundred sixty-five. So, kaya ipinasok ko na dito <laughs> sa aking, sa aking ano, yung, uh, ako ba masi-C P R nito nung dumatag.
Ayan ang mga kapitbahay ko, music lover guys. Grabe. <laughs> Ang lakas magpatugtog guys.
Ayan. Yun, umalis na lang siya at ah, sabi niya, ay sayang nawawala daw, sabi niya gano'n. Eh, ano yun guys eh? Umalis na lang yung matanda na gano'n na lang at hindi na siya nagreklamo ng kung ano pa. Basta sabi niya sayang daw. Pinabili lang daw yun ng kanyang kapitbahay. Tapos yung kanyang binili sa akin ay ibinalik. So ibig sabihin, nang aano lang talaga siya sa mga tindahan. Kaya ingat-ingat po kayo dyan sa mga ganong mga estilo ng mga na mamimili o hindi man mamimili ay, o yun nga, hindi nga siya bumili. Bumili siya ay binalik sa akin. And then, uh, style lang pala niya yun na may dala pong bag yang matandang yan. Kaya ayan, baka mapunta sa inyo guys yan ha. Ako, ingat-ingat po. Ayan.
Ayan, benta muna ako saglit.
Ay, hulog na. Ah. Ako na, dali, dali, dali. Sala, dalawa. Ako na. Ayan. Ayan, eto naman po guys. Yan yung pangalawa guys. Ka kapangyari lang nitong nakarang araw nga. And then yung dati po ay, uh, nanam, uh, kilala ko din siya as in, palibasa nga po ako ay matagal nang nanin, nagtitinda, nag-stop-stop lang. Ay matagal ko na siyang namumukhaan na madali, magaling naman siya manglito din. Nagpapalit siya ng items o kaya ay nagbabawas. Bawas, dagdag. Palit, ano, yan, ganyan ang kanyang style. And then, nang maano ko, nang maano ko na, sabi ko, aba, ay, ibang style nito ah. Tapos nalilito nga siya. Tapos minsan nagbabalik siya ng items. Pero talagang as in, kahit ma, hindi, makakalimutin ako o na, ang isang tao, ang mga tindera ko naman inaano, ay ate, mali po yung gano'n-ganon. So, ibig sabihin, style lang talaga niyan. Tapos, nang dito naman ako, nang malipat na ako, after a years, ilang taon guys, more than ten years, nagkita ulit kami. Andiyan siya, may timing na may deliver ako. Siyempre, maraming boxes dito. Ngayon, ang mga tauhan ko noon, timing nga may deliver, tapos tatlo ang tauhan ko noon. Ang gawa niya, alam niya, busy kami. Busy mga tauhan ko, busy din ako sa pag-assist. And then, Ano guys ang ginawa niya? May kinuha siyang tatlong items o dalawa pala. Tatandaan ko pa yun ay uh, chocolate siya na may handle na ano, uh, teddy bear. Ngayon, na, may mga pinili siya. Binili naman siya. Tapos ay nagpapakwenta na. Tapos nung sabi ng aking isang tindera, shout out sa iyo Denden, Denden Francisco. Ngayon, nang, nang, nang kinikwenta niya, sa, ayan, kay Bel. Bel, Miguel. <laughs> Shout out sa iyo dyan. Ayan, dalawang yan ang tindera ko ng ano yun, dalawang tumboy na yan. Kumusta na kayo? <laughs> Ayan. At yun nga, uh, <clears throat> may pinili siya na dalawang items kung ilan yung isang plastic ang napakwenta niya. Ngayon, nang aaway siya, kanya daw yon. Sabi namin, ha? Saan mo po ito binili? Sabi, nagpag ano yung tindera ko. Sabi niya, doon daw sa ibang, sa ibang tindahan. Ay bakit? Sabi, bakit hindi po ito naka-plastic kung binili, binili niya? Nasira daw, nasira nga ata yung plastic ko, anong dahilan niya? Pero sabi ko, tiningnan ko, ako mismo ang tumingin doon sa display, doon sa, sa labas. Sabi ko, ito ay sa atin. Wala pang bumibili niya kanina kasi timing na nag-aayos nga kami ng mga, inaaris namin yung mga ano kasi may parating ang deliver. So ayun, confirm talagang siya ay diskarte na yun, niya yun <laughs> at confirm talagang akin yun at talaga namang sa akin yung items na yun at hindi niya dala yun. Dala daw niya yun at binili sa ibang tindahan. Kung ano-anong katuwiran niya. Ayun, inaway kami guys. Ah, timing naman na ang C C T V nun ay nagluloko. So after na namin na ano ni Bel ang kanyang siya nag ano siya nag uh, replay ng mga ano ng C C T V. Siya nag-check. Ay late na namin ng maano nang ma-confirm na talaga nagnakaw siya at ang nakita sa C C T V na at talagang kinuha niya yung item na yon. At siya ay umalis nang inaaway kami at kung ano-anong salita na, akala nyo kayo lang may tinda niyan, <laughs> ganyan na. Ganon, kung ano-anong mga dahilan niya. Mga pang, pang ano niya na talagang pina, pinaglalaban niya yung kanyang katuwiran na mali. Ayan. At may na, at ang isa ko palang tindera ay, yun pala ay kilala. Uh, medyo malapit daw sa kanila. Ay taga doon sa lugar nila na ganun nga daw, <laughs> magnanakaw nga daw yung babae na yun. Ayan, ingat po kayo sa mga ano, sa mga mamimili. Ah, uh, <laughs> marami mga style na mga ganun po ang mga ginagawa. Ah, kaya ikalulugi po natin yung mga ganong mga mga style nila pag hindi natin napansin o hindi napansin ng mga tindera. Ayan guys, thank you for watching and God bless you everyone.